Yo, what's up mga kadopi-dopi? Good morning at ayan ang ating bardagulan mga kadopi-dopi. Dahil Biyernes ngayon mga kadopi-dopi at bukas ay Sabado de Gloria mga kadopi-dopi. Ayan, ugali ng mga Pinoy natin na mag-swimming at nag-outing at maglublob sa mga ilog, dagat, swimming pool. Kaya naman po, di na po kami lalabas bukas. Ayan, ang asikasuhin natin ngayong araw mga idol. Oh. Ayan, lilinisin po natin ang mini pool nila Kuya Rio at Bobby the Great, ayan, mga idol. Ayan mga kadopi-dopi, kaya ngayong araw naman, ngayon po ay lilinisin po natin ito para po bukas ay meron po silang paglulubluban, pagtatampisaw ang mga bardagulan po natin. Ayan, Sabado de Gloria po bukas. Kaya linisin na po natin to at lagyan ng tubig. Alright, let's go!
At ayan, wala na pong patumpik-tumpik pa mga kadopi-dopi. Simulan na po natin linisin yan. Ayan, napagkabilis po natin kumilos dyan. Ayan, exercise na rin yan sa umaga mga idol. Ayan, sigurado pagkayari, taga-taga ang pawis mo yan mga idol. Ayan, ginawa po kasi istaka ng mga laruan nila Kuya Rio yan. Nagsilbing bodega ng mga toys nila Kuya Rio po ang mini pool po nila. Ayan, kaya po uh, dumumi po dahil po pagka humahangin. Ayan, mga dahon-dahon, ayan, alikabok. Diyan po mga napupunta mga idol. Kaya sulit naman pong linisin to mga kadopi-dopi. Dahil po pagka po nalagyan ng tubig to, sigurado, garantisado, overnight ang ating mga bardagulan dyan, panigurado. Lalong lalo na po si Bobby the Great na pagkailag pong magtampisaw ng bata ko na yon. Ayun, hindi po uso sa kanya ang salitang lamig, lamig pagka po sa tubig. Alright. Ayan mga idol, pinas forward na po natin yan at uh, para bumilis po ang ating pagkikilos. Ayan, walisin po natin mabuti yan. Ultimo kasulok-sulukan yan mga idol. Ayan, kitang-kita nyo naman mga kadopi-dopi. Isang dakma, isang dakot. Ayan mga idol, oh. Ayan oh. Ayan, dinaspa na po natin at sinalin po sa trash can. Ayan, mga baso-basura po na yan, kung ano-ano po man yan. Ayan, sulit naman po ang araw po natin ngayon at yan po ang ating gagawin. Bukas na ay Sabado de Gloria na po mga idol. Sigurado, panigurado ang mga tao po natin, mga kababayan po natin ay nagpupuntahan po sa mga resort-resort, sa mga dagat, ilog, o ano po man yan na pwedeng pagtampisawan ng mga tubig. Kaya po, kaya po ingat na lang po kayo bukas kung saan man po pupunta mga idol, mga kadopi-dopi. Pero kami po, dito na lang po kami sa bahay mga kadopi-dopi. At at least nakikita po natin ang ating mga bardagulan at kitang-kita po na safe po sila dito. At in the same time, malinis po ang tubig dito dahil alam mo pong nilinis mo po yan at sila lang po ang lulublob dyan. Alright. Ayan mga kadopi-dopi, after po nating walisan, linisan, tanggalan ng kalat, mga dumi-dumi, ano pa man yan sa sulok na yan mga idol. Ayan, kumuha po tayo ng sabon pang is-is. At ayan, sinabon po natin mabuti yan at binraspras po na napagkatindi. Ayan, hinuluran po natin yan mga idol, tinanggalan po natin ng libag. Para po pagka nilagyan po natin ng tubig, alright, puting-puti, plain is good. Alright! At ayan nga po mga idol, din nga po natin isang camera po dito. Kitang-kita nyo po yung alaga po natin, lovebirds dyan. Ayan, siya po ang ating uh, abantay po dyan at uh, audience habang ginagawa po natin to at naglilinis po tayo dito sa mini pool nila Kuya Rio. Alright, ayan po mga idol, oh, inisis pa po natin, nanisis po yan, pinas forward na po natin yan at uh, matagal-tagal din po natin nilinis to mga idol.
At ayan mga idol, from the beginning, simula kanina, ayan, makikita nyo ang uh, Ayan o. Ang linis na ngayon mga idol. Ayan o, sasabuhin na lang ang mga tubig yan mga idol. Pati kasulok-sulukan yan mga idol. Sabuyan na natin tubig, let's go!
At ayan, pampinali na po ang ating ginawa mga idol. Naisis na po natin na sabon. At ayan, sasabuyan na po natin ng tubig at babanlawan po mga kadopi-dopi. Ayan, kitang-kita nyo naman na mga kadopi-dopi. Simula po kanina, napagkadumi po niyan. At ngayon, kita nyo naman ang diferensya mga kadopi-dopi, napagkalinis na po. Mainuman po nila ang tubig dyan. Ay sigurado, garantisado po, hindi po tayo mag-aalala po sa kanila. Alright!
At ayan mga kadopi-dopi, simula kanina, ayan, goods na. At ayan, introducing nga pala yung mga lovebirds kong alaga. Ayan o. Ayan o. At ayan, dyan, lalagyan na lang po ng tubig yan mga idol. Para magtatampisaw na ang ating mga bardagulan. Ayan. Kaysa lalabas pa. Ayan, dito safe. At least alam mo malinis ang tubig. At hindi po sila malulunod dito. Alright? So, tara, lagyan na po natin ng tubig. Alright, let's go! Ayan mga idol. Ala pa man, ayan, di pa man puno. Ayan, nakataw-taw na yung ating bardagulan, oh. Ayan, oh. Oh. Ayan mga idol, yung dalang bardagulan natin. <laughs> Nagtampisaw na, oh. Ayan, nilagyan na rin natin mga idol ng tarapal, ayan, para hindi po mainit. Ayan. So ayan mga idol, sarap ng tampisaw ngayon ng mga bardagulan natin mga idol, oh, sa init, oh. Ayan, oh. Oh. So hanggang dito na lang tayo mga kadopi-dopi. Sinayang na naman namin ng mga minuto ng mga buhay nyo. Alright!